Good morning guys. Ito po kami ngayon. Ayan po si Blackie. Ayan po guys, oh. Medyo po masama ang lagay niya kasi nga po parang nagkaroon siya ng galis kasi nga po ano, nung simula ng anak siya. At saka after two weeks or three weeks parang tumae po siya ng bulati at saka nagsuka ng bulati. Pasuggest nga po guys kung ano pong pwedeng gamot sa aso ko kasi nga po eh wala pa ako experience kung paano talaga magamot dahil first time pa lang mag-alaga hanggang sa mga anak siya. Ngayon po guys eh namatay yung pong mga anak niya. Anim pong namatay sa anim pong anak niya guys, tapos yung mga na, natira po, uh, isa na lang po. Ang natira po ay kamukha ni Bailey. Ayan po. Yan po ang tatay nila, si Bailey. Ngayon po natira guys, ito po, pagala-gala. Yun na lang pong medyo malusog at saka medyo po okay yung katawan. Kaya pangalan pa namin ko si Cholo. Ay Cholo, halika dito. Ayan po guys, oh. Ayan po si Cholo. Ayan oh. Iyak na iyak ako dati nung namatay yung mga kapatid niya kasi nga po eh, siyempre nakakaawa. Tapos ilang buwan siyang dinadala ni Mami Blackie nila. Tapos ganun po nangyari sa mga kapatid niya. Yung lima po namamatay. Tapos ang sakit po talaga, talaga iyak po ako ng iyak. Pero buti po na lang eh, tinira po sa akin si Cholo. Ayan po si Cholo. Medyo malusog po siya. Mag-isang buwan na po siya sa twenty-seven. Ayan po, nakakatuwa. Tsaka yan po yung tatay nila, oh, si Bailey. Bailey! Ayun oh. Baby mo. Oh, yung baby mo. Ayan. Kamukha mo, di ba? Ayan, kamukha niya guys. Oh. Ayan. Ayan, baby mo. Oh. Umalis si Bailey. Hoy, Cholo, halika dito. Punta kay mama mo. Ayan, ayan ni Papa Billy sa'yo. Ayan po guys, oh. Yan na lang po natira sa baby niya. Si Cholo po. Kamukha po ni Bailey. Ayan po si Bailey. Tsaka pinoproblema ko lang po kasi yung ano eh, yung Mama Blackie nila, oh. Kasi nagkagalis siya, tapos uh, nagtae po siya ng basa, tapos may kasamang bulate. Tapos nagsuka din po siya nakaraang araw. Hindi ko po kasi alam kung ano po igagamot dito. Wala po akong experience. Sana po guys, pa-comment naman po kung paano po magamot sa mama ni Cholo, si Blackie. Ayan po guys, oh. Medyo Nalalagas kasi yung ano niya, balahibo. Ayan po. Parang nangayayat siya eh. Dati po, hindi po siya ganyan. Maganda yung balahibo niya. Itim na itim po talaga. Tsaka tanong ko lang po din po guys, pagka binubulati yung mama nilang si Blackie, mama ni Cholo, hindi po ba makapekto sa baby niya? Ayan po.
Holo!
Ayan na lang po yung natira si Cholo. Cholo!
Holo!
Cholo, okay ka lang? O, ayan na mama mo.
Mama!
Ayan po guys ha. Pa-comment na lang po para po malaman ko kung ano pong pwedeng igamot sa kanya sa dami niyang galis. Ayun o, nakipaghalutan po sa mama niya. Thank you guys.
Holo!
Thank you for watching. Bye bye po.